Sikretong paraan para pumasok ang swerte. Swerte sa pananalapi, sa hanap buhay, sa trabaho, sa negosyo. Guys, pag mayroon ka nito sa iyo pong hapagkainan, ito po'y magdala sa iyo ng kasaganaan at swerteng tuloy-tuloy. Paano ito gawin? Guys, panoorin lamang po ang video ito. Ituturo ko po sa inyo ang tamang paraan sa paggawa nito. At ito po'y mag-a-attract po ito ng pera. Hindi lamang maliit na halaga na pera, ito po'y mag-a-attract po ito or magdala po sa inyo ng napakalaking halaga ng pera na pwedeng magbago kaagad ang iyong buhay. Kaya guys, kung baguhan lang po kayo dito sa ating YouTube channel, huwag po niyong kalimutan, like, share, subscribe na rin po, and then hit the bell button for notification. Ang misa ay isa ito na hapagkainan. Doon tayo kumakain, ang buong pamilya, at doon po ang lagayan po ng ating mga kinakain. Baga sa ano doon yung area ng abundant. Prosperity po. At ang misa po, ito po simbolo po ng pagkakaisa ng pamilya at pagmamahalan. At blessing, grasya, kung sa Bisaya pag grasya. Diyan po tayo naglalagay ng pagkain. At guys, pag ito po, ilagay mo ito sa iyo pong misa, sa hapagkainan. Pag mayroon ka nito, ito po'y mag-a-attract po ito ng abundance sa iyong pamilya. Magaan ang pagpasok ng pera, magaan ang pananalapi ninyo. Hindi lang sa iyo, ang buong pamilya. Kaya guys, no, magandang mayroon ka nito. Importante dito, pag tayo po ay maglalagay ng kahit anong pampaswerte or ginagawa natin yung mga pampaswerte, kailangan positive po tayo. Kasi po, once na ikaw ay isang positibong tao mag-isip, ang blessing ay tuloy-tuloy po. Parang mamamagnet niyo po. Kaya guys, no, maglagay kayo nito sa iyong hapagkainan. Ito po ay simbolo po ng kasaganaan at mag-aakit po ito ng kasaganaan, abundance at kayamanan. Ang importante dito guys, ito po ang ating mga dapat ihanda. So, ito po, nakaready na po ang aking bigas. Ang bigas po guys, ito po ay magdala po ito ng abundance. Magdala po ito ng kasaganaan sa iyo pong pamilya. At punuin ninyo po ang isang garapon kagaya nito guys. And then, mag-ano po kayo ng bigas na yung maganda ang quality. Kasi, di ba po, gagawa tayo ng pampaswerte, yung bigas na buo-buo. Ayan o, yung hindi siya, kasi may bigas kasi na para bang na ano siya, naputol-putol na. Kung Bisaya pa, nagkahati-hati, naputol-putol na, no? So, hanapin po niyo yung bigas na buo. Maganda yung classic. At gawin mo ito na may lubos na paniniwala. Samahan ito ng sipag at tiyaga, Ito po, magdala po ito ng attraction or mamamagnet mo ang iyo pong mga pangarap. So next, ang kailangan po natin ay yung sa Bisaya pa is liso. Buo siya na buo na buto ng paminta. Pamintang buo. Okay? So yan. And then, ang pamintang buo guys, ito po ay ang anghang nito, tinataboy nito yung negative energy. At nag-aakit ito ng swerte sa iyo pong pananalapi. Ang pamintang buo. Yan. And then, kailangan mo rin dito yung dahon ng laurel. Buo na dahon ng laurel, isang piraso lamang po. Ayan. So ngayon po guys, ang una mong gagawin, gawin mo po ito paggising sa umaga. Kahit anong araw, pwedeng pwede mo itong gawin. Maganda, umpisahan mo nang gawin ito bago matapos ang buwan ng November. Kasi po, para pagpasok sa December, makapasok na sa iyo unti-unti ang swerte. At pagpasok ng 2025, aanihin mo ang kasaganaan at swerte sa pananalapi. At guys, maganda, gawin mo po ito sa umaga. Okay? So, ang una mong gagawin guys, dito po sa ating bigas, lagyan mo ito ng 7 po na piraso na pamintang buo. Yung buto po ng pamintang buo. So, 7 piraso po, ilagay mo siya diyan. Diyan. Ipatong mo lamang siya guys. Okay? So, next, ang ating dahon ng laurel, i-ano mo lang siya guys, paganyan mo lang. Ibaon mo konti. Ayan. Ganyan lang siya guys. Ganyan lang kasimple ito. Pero alam po ninyo, ang simple na pampaswerteng ito, pwedeng magpapayaman sa'yo. Kaya guys, ayan. Ang ingay ng money mungmung ko. Ayan. Ganyan siya. And then pagkatapos guys, magsindi po kayo ng kandila. Dahil gagawin mo po ito sa umaga, so magsindi ka ng kandila. Magdasal ka, magpasalamat ka sa lahat ng mga blessing na binigay sa'yo, and then hilingin mo po na sa pamamagitan po ng iyo pong ginawang ito, ito po ay mag-attract ng pasok ng swerte, mag-attract ng kasaganaan. Para hindi ka maubusan ng budget sa pagkain, para tuloy-tuloy yung pasok ng swerte sa iyo, sa iyo pong pananalapi, hindi lang sa iyo, kung hindi sa buong pamilya mo. Ayan, magdasal ka ng taimtim. Guys, pag nagdasal po kayo, isama mo ang hanap buhay ng iyo pong husband, yung asawa, yung mga anak, kung may mga anak na po kayo nagtatrabaho. Baga sa ano, i-specific mo siya, banggitin ninyo po. Kung gusto mong ma-promote yung asawa mo sa trabaho or magkakaroon siya ng magandang trabaho, positive ka, mag-wish ka guys, no? Pagkatapos guys ng iyo pong ginawang ito, ilagay siya sa iyo pong misa kung saan po kayo kumakain.
At guys, ingatan po na hindi po ito laruan ng baby ninyo, okay? And then, hayaan mo lang siya dyan sa iyo pong misa, sa hapagkainan. Ito po, makakatulong po ito sa inyo upang umakit ng kasaganaan. Swerteng tuloy-tuloy po at maramdaman mo talaga dito ang gaan ng pasok ng pera. At may mga opportunity na magdatingan sa inyo. No? Maraming opportunity. Guys, magtiwala lamang po kayo na darating sa iyo kung ano po ang iyo pong minimithi. Kasi bawat isa sa atin may kanya-kanya pong paraan ang Diyos, may kanya-kanyang paraan po ang Panginoon kung paano iparating sa atin ang mga hinihiling po natin. Hindi po masama, guys, na humingi po tayo kay Lord. Lord, bigyan mo naman kami ng magandang trabaho para sa pamilya ko. Hindi po masama yon. Okay? Importante guys, wala po tayong tao na tinatapakan. Kasi may bad karma at good karma po. So doon po tayo sa aani po tayo ng good karma. Ayan. Sana po guys, no, makatulong po sa inyo ang ating topic ngayon. At kung nagustuhan po ninyo ito, huwag po ninyong kalimutan i-share sa iyo po mga kaibigan. I-like mo na rin ang ating video and then subscribe mo na rin kung hindi ka pa nakapag-subscribe. And then, huwag kalimutan i-hit mo rin yung bell button, bell all, para ma-notify ka, mas una ka ma-notify. Mas una ka ma-notify, <laughs> nabulol. Mas una ka ma-notify ni YouTube sa ating mga new uploads. Guys, regular po akong nag-upload ng mga bagong videos para po sa inyo. Thank you so much again. God bless everyone. Lagi po kayong mag-ingat. I love you guys. Bye!